Wala nang intro-intro, bahagya nagkalma ang dagat mga kapaders. Dito sa ilalim, hanap tayong isda. Naroon, may nakasuot, isdang paro. Buena mano. Ang isdang mantak makatinik, first class mga kapaders. Masarap itong sinabawan, pero pambinta na muna. Purmiron laot pa lang natin. Madilin siya muna tayo ng pambigas. Hanap ulit tayo. Buti na't malinaw ang dagat dito sa Bahura. Dito may nakasuot. Lagata ka din dyan. Pulang isda mga kapaders. Lapu-lapu na naman. Maigi lang at magandang pagkatama, nagitik natin. Isdang barongis mga kapaders. Tawag dito sa amin, awan lang sa inyong lugar. Sa itong klaseng lapu-lapu, kasing kulay ng kauser. Pero mas malaki ito mga kapaders. Salamat ulit Lord sa panibagong blessing na naman ngayon. Sana malagdagan pa at para may pambigas kami pag-uwi. Tiyaga-tiyaga lang. Sulong dive lang ako at si Kadabis Rico. Bantay sa bangka mga kapaders na ito pa, surahan. Gitik. Hindi nakakibo. Meron naman tayo pandaradagdag, pandurudugtong. Dumalagang surahan pala ang pero may presyo na. Pagdating ko sa unahan, pagsilip ko sa butas, mayroon palang langoy ng malaking surahan mga kapaders. Sana mahuli ko ito. Kailangan sikip ako sa butas. Hirap maabot ng pana mga kapaders. Asintahan ko ng maganda. Sana magitik ito. Madalawang kiluhan sa estimate ko. Sana tamaan ang gitikan. Huwag kang kikibo. Nakabunot. Woo, sayang pa yung malaking surahan. At dito may nakasuot, malaking alatan. Pang-ulam, nagitik. Hanapin ko yung malaking surahan mga kapaders dito sa barawangan ng Bahura. Ay hamal yan. Hindi nasintro ang gitikan. Nasaan kaya pumunta yung surahan na yon? Dito sa mga butas, silip-silipin natin. At baka dito lang nakasuot. Sa unahan mga kapaders, meron akong nakita. Sungot, banagan.
Ayos na ito. Pang-ulam mga kapaders. Pambangot na naman sa sopas. Kaya lang, bawal ako nito mga kapaders. Allergy ako. Pinapantalan. Kung kailang masarap na ulam, mga first class. Saka naman tayo bawal ang mga ganitong pang-ulam. Sa mag-ina ko na laang. Hanap ulit tayo. Surahan, pakita ka, saan ka pumunta? Uy, alatan ulit mga kapaders. Yun, tinamaan. Nakapunit na naman. Naroon na sa unahan, lumalangoy. Hindi tinamaan. Sobrang ilap ng isda na yun. Hindi nagpalapit. Maliwanag na kaya ang buwan mga kapaders, malaki na. Kwarto na kung tawag sa amin, tagilaw. Ito, malapad na taligbago. Ayos na ito. Pandaradagdag. Sana mayroon pang kasama. Medyo madulok ang dagat ngayon, medyo malikot. Dadaanin ko lang sa tiyaga-tiyaga. Uy, bibiya. Susuot ka pa sa butas. Uy, may isdang suga mga kapaders. Ito, masarap tong inihaw. Sigurado ko sa aking inakay na naman pag uwi. Pang-ihaw ka bukas. Hindi ko mahanap yung surahan kung saan pumunta. Ito, tunong, pangulam. Maigi na ito. Pirituhin bukas pag uwi. Nasaan kayo yung surahan na yun? Hindi ko mahanap. Malayo na lamang ako sa ibang bahura. Kahanap ng surahan, hindi ko makasumpungan. Ganyan talaga kapag hinahanap, hindi makita. Huwag nating hanapin. At masumpungan na lang yung mga kapaders. Sinuot ko na itong kuweba at may balag na nakasuot. Narong gumagapang patas mga kapaders. Sala, hindi tinamaan. Ulitin natin. Ayos na ito, pandaradagdag. Alanganin kaya ang pagdakot mga kapaders. Nasa loob ako ng kuweba, ayan, nakalabas na ako. Pag sinungkit ko, baka hindi tamaan ang kamay ko. Baka salaan sa pagdakot. Kaya pinana ko na laang at para sigurado. Salamat uli, Lord. Hanap ulit tayo. Uy, akala ko pangaluan na naman. Turutot, pangulam. Gitik. Ito ang masarap sinigang o kaya ginanga mga kapaders. Nagpapakita na unti-unti ang mga turutot at malapit na ang Pasko. Advance, Merry Christmas sa inyong lahat mga kapaders. Sulit na itong pang-ulam. Kapag ito pinutol-putol, marami na ito mga kapaders. Dito sa Barawang, silipin natin ang malalim na butas. Naroon may lumilingas, malaking bigan. Ayos na ito. Salamat ulit, Lord. Pandurudugtong na naman, pandaradagdag. Tinama sa parteng palikpikan. Sigurado na yan, hindi na makakatakas, walang alpas. Hanapan natin at baka mayroong kasama dito sa parteng malalim.
Itong barawang silipin natin. Itong pinakang ilalim ng butas naroon. May malaking biga na naman. Uy, malikot mga kapaders. Lumalaro sa lingas ng flashlight. Sana tamaan. Yun, tinamaan nga. Nakapunit laang. Ulitin natin mga kapaders. At para sigurado. Tinamaan din. Buti at maliit ang tama. Hindi man ito reject, mabibili pa ito. Pagsilip ko ulit sa butas, may mas malaki. Lagatak. Mas malaki ito. Maitim na ang kulay. Tinamaan naman sa parteng palikpikan. Ayun na, dumudugo na mga kapaders. Salamat uli Lord. Malalaki ang bigan dito. Kaya lang, kapag maiksi ang pana, pag nakasuot sa pinakang ilalim ng butas, hindi maabot mga kapaders. Mataba ngayon ang bigan. Na ito, alimangon dagat mga kapaders. Hindi pa niluluto. Luto na kaagad. Nagparasuot pa sa pinakang ilalim. Natakot yata sa atin mga kapaders at sobrang ingay daw natin. Susungkitin ko palabas. Ito yung masarap pambangot sa gulay mga kapaders, lalo kapag mataba. Lalo kapag ngayon bubuwanin. Kaya itong alimango mataba. Ay na, papalabas na mga kapaders. Sinusungkit ko laang. Ay na, lubas ka na dyan. Ay na, uy, wala nang galamay. Dadakutin ko ito mga kapaders. Chichimpuhan ko. Huli ka. Ayos na itong pangulam, lagain. Sa sipit laang. Sulit na mga kapaders. Hindi ito nakakalason, ito'y kinakain. Hanapan natin. Baka merong kasama. Banagan uli mga kapaders. Lagata ka dyan. Alangain ang pagdakot mga kapaders. Hindi ko madukot sa butas, kaya pinana ko na naman. Pangatlong huli ko na ito mga kapaders. Puro banagan. Sigurado pag uwi ang aking mag-ina, tuwa na naman. Ito ang sa lahat. Kapag ang mga turista dumayo sa isla, paborito. Ngayong buwan malapit ang Pasko, bihira ang turista dito sa isla. Kaya tayo ang turista kakain ng sariling huli. Budlawan. Solid. Ayos na ito, pambinta. Makapambigas lamang. Yung banagan sana magandang presyo mga kapaders. Ang problema, walang turista. Kaya pinana ko na laang. Na ito, lapu-lapu. Tamaan! Hindi tinamaan. Sa pangalawang pana, sigurado na. Gitik. Ito ang liglig mga kapaders. Sa inyong lugar, tawag nyo dito. Siguro ko sa inyong lugar, ganitong isda, mahal ang kilo. Dito sa amin, 130 laang. Sulit, maliit pa. Naro sa butas, may malapad na isda. Tinamaan din. Uy, mangagat mga kapaders. Ayos na ito, bitilya. Magandang klaseng isda itong napana ko. Aalisin ko na sa stainless ng pana at baka merong kasama. Na ito, taligbago. Antayin kong bumalagbag mga kapaders at medyo malikot laang, baka duplasan.
Tinamaan. Nasaan kaya ang kasama nito? Malinis na ang bahura, wala nang kulapo. Kaya lang medyo madalang ang panain at bubuwanin. Kaya tiyaga-tiyaga na lang tayo sa pamamana. Naron, isdang bukaw. Ang masarap, favorite ulam. Bukaw na isda. Ang masarap adobo mga kapader sa tuyo. Kahit pinaksiw lang, ayos na. Sigurado ka sa akin bukas ang mata mo, sipsip na naman. Hanap ulit tayo. Dito mga kapader sa pinakang ilalim, may nakita ako. Malapad na kupa pa mga kapaders, hindi kayang abutin ng kamay. Kaya papanain ko na lang din kahit ito'y mabait. Hindi ko madukot, hindi abot ng kamay. Yung malapad na kupa pa. Meron ng kasamahan yung banagan para paglaga mamaya pag uwi mga kapaders. Mamaya pag uwi, lalagain ko na. Hindi ito pwedeng paumagahan, malagungo. Maliit ang kanyang laman. Masarap-sarap ang mga ulam bukas. Hanap ulit tayo. Uy, malaking bigan. Di ka na niyan makakatakas. Basta kapag itong amihanin, lalo kapag bubuwanin, ang bigan labas. Kaya laang, kahit gabi, itong isda mailap mga kapaders. Habang lumalangoy, dapat ang pana nakakasa laang at pag nakakita, tinatarget ka agad. Diyan sa unahan, hanap ulit tayo. Narong malapad na taligbago. Lagata ka din dyan. May sulid na pula pa. Kaya medyo maliit. At lalampasan yan mga kapaders. Yung may timbang na at may presyo ang ating huhulihin. Pandaradagdag. Hanap na naman tayo na ito na surahan. Ay hindi ito. Maliit-liit ito ng kaunti. Akala ko siya ito nakatakas kanina. Hindi ito mga kapaders. Malaki-laki yun dito sa estimate ko. At ang buntot na yun may lawi na. Malutang na rin ako at mauwi na. Magandang gabi sa inyong lahat mga kapaders. Nauwi pa lang kami ni Kadabis Rico. Ito nga pala yung ating huli mga kapaders. Malaking bigan. Saka lapu-lapo. Ayos na ito. Aming nihiluhan mga kapaders. Ayan. Turutot, saka alimangon dagat, kupapa, banagan. Maraming salamat ulit Lord. Ayos na ito, pambigas. Ilang tulog na laang, Pasko na naman tayo mga kapaders. Sana makadili siya tayo ng pambigay sa ating mga inaanak. At sigurado, kahit brief ng ninong, huros yan.
Yelo.
Kahit nakasinturon pa, tanggal yan. Ayos to. Ayan, pambangot sa sopas mga kapaders, masarap yun.
Turutot.
Lalagayin ko yan mamaya-maya mga kapads pag uwi sa bahay. At para hindi maglagungo. Ayos man ang aming huli ni Kadibs Rico. Salamat ulit Lord na marami sa blessing ngayon. Sana susunod na laot, ganito pa rin aming mahuli. Ito na mga kapaders, yung aming kinita lahat-lahat ni Kadibs Rico, 3,780. Ang gastos, 467. Partihan bawat isa, 1,656 mga kapaders. Pinagdalawa ko na lang. Ayos na ito, may pambigay sa mga kapaders. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Amin itong pagdadamutan. Shout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati rin sa mga OFW dyan. Lahat yung mag-iingat. Advance, Merry Christmas mga kapaders. Mabuhay tayong lahat. Maraming salamat nga pala sa inyong patuloy na suporta at walang sawang panonood. Maraming salamat din po sa mga hindi pag-skip ng ads. God bless. Lahat tayo mag-iingat.